Ayun ako, nakakapagod mag-gym. Parang gusto ko ng kasparing ngayon ah. O kaya may kasparing dito.
Boss! Kamusta ang buhay, boy, boss?
Uy boss, ayos lang. Ano yun boss?
Magboboxing ka ba, boss? Magboboxing ka?
Oo sana boss. Gusto ko sana kasparing boss.
Ah, sakto, boss. Kilala mo ako?
Hindi, sino ka ba?
Ako ang trainer ni Manny Pacquiao, boss. Ah?
Yaw?
Oo!
Ikaw trainer nun?
Oo! Ako si Buboy Fernandez, boss.
Uy, Bubay?
What? Oo!
Buboy yun boss eh.
Bu... <laughs> Buboy, yung bantot ng pangalan.
Bubay ba yun?
Oo, Bubay yung boss, Bubay.
Ikaw, ikaw yung mga kasparing ko boss? Marunong ka ba?
Ay, hindi ako, boss. Trainer ko dito.
Ah, trainer ka lang boss. Sino yun boss?
Ito ang trainer ko, boss.
Sino yun?
Laki ng...
Tinatawag mo yung bata mo?
Oo, boss. Ang laki ng katawan nito, boss.
Kaya ko ba yan? Kaya ko ba yan boss? Baka lugi ako dyan boss ha?
Ah! Boss, oh. Kita mo? Oh?
Ang laki nga ng boss, ba't pa ganyan? Ba't, ba't yung ano niya? Pangkal, parang pangkalye lang yan boss eh.
<laughs> De, ano yan? Maganda yan, boss. Yan yan, ano. Quality yan. Quality gloves.
Kaya pati nga ng moves niyan boss. Baka magaling ba yan?
Oh, one, two, one, two, one, two.
Magaling?
Oh, oh. Oh, oh. Oh, oh. Oh, oh, oh. Oh, lakas, lakas muntok. Okay, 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 boss.
Malakas sa mundo po. Ba't parang ano? Ba't parang pangkalye lang yan boss?
Ba ba boss, may bata ka ba dyan para masubukan natin?
Baka pag sinuntok ko yan boss eh, hindi makaano yan.
Oh, hit me, hit me, hit me.
Nga boss, alisin ko kung mati matibay boss.
Punch me.
Boss parang naaray boss. Ba't parang, ba't parang nangibit boss? Ano ko ba di tinatablan yan?
Di, boss, di naman umaray.
Hindi ba?
Ang init dito, boss. Pasok muna tayo ng boss. Pwede ba?
Eh, tayo boss, mainit.
Ano, boss? Gusto mo ka sparring, boss? Ha?
Oo boss, gusto ko.
Oh, gusto mo? Ito, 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 ito. Oh, no!
Boss, boss, wag yan boss.
Boss, dapat lang naman ako eh.
Nadaan lang yung boss.
Oo, oo.
Huwag mo damay, nadaan lang boss.
Gusto mo ikaw?
Hindi boss, ayoko boss. Parang pangkalye lang naman yung boss eh.
Ay, sinasabi ko sa'yo.
Gusto ko yung professional boss.
Professional yan, boss. Kita mo naman, kita-kita sa katawan.
Ha, footwork nga boss. Foot, footwork, footwork.
Quality. Heavyweight. Oh, oh. <laughs> Michael Jackson po. Yeah. Boss ka, boss.
Magkano bayad dyan boss? Magkano?
Um, wait lang. five K, boss. five K.
Umol naman boss. Ilang oras lang yung boss? Ba, boy.
Hanggang makatulog siya, boss.
Hanggang, <laughs> hanggang manakaut boss.
<laughs> Oh, hanggang maka siya. Pero pag di mo na knock out, doble bayad mo, boss. ten K, boss. ten K.
Umol naman boss.
Oh, quality, boss. Pag nabugbog mo to, hanggang ma-knock out to.
Sige boss, iano ko na lang sa Gcash boss ha. Send ko na lang, wait lang ha.
Oh, sige, sige, sige.
Lang boss. Yung boss, send ko na boss. Paano ba yung boss?
Oh, eh di bale, ano, um, mag-ayos lang kami, kukuha kami ng, ano, ng oh, gear.
Gear boss.
Headgear.
Sige boss.
Sige, boss, ha?
Sige, sige. Babalik kayo boss ha.
Oh, sige, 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 sige. Tara, tara, tara.